Uh, uh, marami pong uh, iba't ibang mga House bill and resolution and also uh, privilege, privilege speech po na napadala sa atin. So yung pong sa freedom of expression and also do sa libel ng uh, mga mga different um, uh, content creator na kumbaga deliberate yung kanilang uh, ginagawang creation and um, uh, dissemination ng ating pong uh, false information. Uh, kasi medyo may boundary, may gray area kung kami nakikita may mga gaps. Siguro ito po yung ating pong babalansihin. But uh,
Nako, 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 lagot po itong mga vlogger ng mga D D S. Oh, kasi alam nyo po, ang mga bumabanat lang naman po sa gobyerno, no? Ang mga naninira sa gobyerno, sa Quadcom, eh itong mga uh, D D S na to, na mga vlogger. Oo, nangunguna dyan ang mga bayaderos. Diba? Yun, nangunguna na yan. Pangalawa, uh, si Bisdak. Oo. Si, sino ngayon parang hunyango na, na, na ganun palagi? Si Double Blade. Sino nga yun? Nakalimutan ko yung pangalan eh. No, si Aratiles. Oo. Maghanda-handa na kayo dyan, mga kupal. Mukhang uh, invited kayo ha. Nakakainggit naman yon. Sana kami rin imbitahan. <laughs> Pinupukusan na po kayo ngayon ng ating uh, dyan sa Quadcom. Oh, actually, ngayon yung hearing eh. Pero parang ano pa lang to warm up. Oh, yung ipapatawag pa lang yung mga, alam niyo, yung mga uh, Facebook, I think kasama yung uh, TikTok, YouTube, do, diba? Pero ito yung bibigyan natin ng reaction ngayon. Maghanda-handa na kayo dyan. Fake news. Doon nyo ngayon papatunayan. O, teka lang, sinasabi nyo bangag yung Pangulo. O, paano naging bangag? Anong patunay nyo? Ah. O, eh, sinasabi nyo, uh, sasabihin nyo, eh, ito pulburon boss, pulburon video. Baka mamaya makulong ka pa dun eh. Hmm, teka lang, teka, pasap pasapok lang ha. Hmm, pasapok lang. Hmm, bobo ka. Nagpapaniwala ka sa mga fake news. O, kahit alam mo naman fake news, eh, ipinupush mo pa rin. Yun yung pinapakain mo sa mga manonood mo. Diba? Bisdak! Hi! Puki ng ina mo ka. Ha? Umanda kang kupal ka. Oy, di ha, pag may napatawag po ng mga vlogger, nasa labas lang po kami ng ano, ng uh, uh, kongreso. Magla-live-live lang kami doon, di ba? Exciting yun eh! <laughs> Ayan ha, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon mga pre, syempre meron po tayong ano dito, meron po tayong uh, uh, video, ah video, uh, Facebook, ayan ha, meron din po tayong TikTok mga pre, at syempre no, uh, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating Facebook, TikTok, at syempre ang ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan. Syempre mga pre, no, share this video, and ha, subscribe, share this video, i-like mo na ito. Ayan ha, para And also ring the notification bell para updated ka po sa mga uploads natin. Yan. So eto na mga pre, no? Pakinggan po natin yung uh, dapat nating marinig ngayon.
Magandang umaga po, Congressman Dan. Good morning, sir.
Hi, uh, good morning, sir. Uh, Kated and uh, kay D J. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat na nakikinig po.
Okay. Right.
Magandang umaga, Kong Dan. Kong Dan, ito pong uh, isasagawa niyo pong investigasyon.
Yes, ma'am.
Ano po mismo ang pangunahing layunin nito? At anong oras pong simula mamaya ng ah, hearing po ninyo?
Ay, yung pong naitaas po na sa atin ng Kongreso ay, uh, ay nakalimutan ko yung resolution, pero, pero tatlo po kaming uh, magsasama-sama dito, yung pong uh, public information, tapos information and communication technology, saka yung sa akin pong uh, ano, committee.
Mm-mm. Mhm.
Uh, basically, ang, uh, ang ating pong uh, itatakal dito, syempre po, dalawang bagay itong uh, parang nagbabanggaan eh. Uh, kasi nabasa ko, anim na pong uh, bills itong binigay sa amin at uh, uh, marami pong uh, iba't ibang mga House bill and resolution and also uh, privilege, privilege speech po na napadala sa atin. So yung pong sa freedom of expression and also do sa libel ng uh, mga mga different um, uh, content creator na kumbaga deliberate yung kanilang uh, ginagawang
Libel, paninirang puri, nako. Oo, pasok dyan sila Bisdak, Bayaderos. Oo, mga kulangot, pasok dyan. Alam nyo, naiinggit kami sa inyo. Sana all, napupukusan kayo. Kami din po sana, ano? <laughs>
creation and um, uh, dissemination
Ta, doon nyo patunayan ha, pag pinatawag kayo sa Quadcom, sasabihin nyo, uy, mga Quadcom kayo. Di ba ganun palagi yung mga komento nyo sa mga ano dyan, sa mga kongresista? Ah. O, doon nyo sila laitin, doon nyo sila babuyin, doon kayo maghasik ng katangahan. Diba? Gawin nyo yan doon. At tingnan natin kung saan kayo pupulutin. O, baka pagdating nyo dyan sa Congress, eh, maging basang sisiw kayo. Ang pangit naman yun. Nakakahiya sa mga followers nyo, ang tatapang nyo sa mga channel nyo, tapos pagdarating kayo dyan sa ano, sa uh, Quadcom, para kayong basang sisiw. Aba, wag naman.
ng ating pong uh, false information. Uh, kasi medyo may boundary, may gray area kung kami nakikita may mga gaps. Siguro ito po yung ating pong babalansihin. But uh, of course, uh, hindi lamang po tayo pumapasok doon sa issue ng mga uh, mga vloggers na nagsasalita against a certain personality, karapatan po nila yan under the freedom of expression. But of course, meron mga boundaries that we have to check as well because meron naman tayong nasasagasaan mga legitimate mga
May mga boundaries. Kumbaga, lumalagpas na sila sa ano, freedom of expression kasi hinahaluan na po nila ng fake news. Yun.
journalists that they are undergoing a certain um, uh, parang, di ba, uh, kapag uh, meron kayong nilalabas, meron muna nag-check, something like that. So, uh, we have to balance balance that.
Mm-mm.
At uh, uh, aside from that, Manong, saka D J, uh, meron ding mga bills dito na, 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 na-file din po about sa mga digital, digital literacy na kung saan na-educate natin yung ating mga kabataan kasi basically ang mga kabataan yung medyo naapektuhan din doon sa mga
Yes, totoo po yan. Ang mga kabataan, marami pong nagti-TikTok, marami pong nag-YouTube, mayroong nagkakalat sa Facebook. And then mapapadpad sila doon sa mga channel, sa mga uh, sa mga content ng mga fake news at pagbanat sa gobyerno. Tama ba 'yon?
'Di ba? E, iba yung pagbanat nila eh. May halong kasinungalingan eh. 'Di ba? Napaparatangan na adik ito, kurakot itong mga kongresista natin. Mali yun. Pag, na, pag napukusan nyo ng mga minor, aba, eh, teka lang. Baka habang lumalaki yan, eh, maging anti-government yan. Dahil namulatan nila or napunta sila sa mga content creator ng mga fake news. Yun yung ano, yun yung uh, delikado. 'Di ba? Oo, kasi nakakapang ano sila eh, impluwensya eh, mga, ng mga minor eh. Mga kabataan eh. Okay lang sana kung tayo kasi may ano na tayo eh, may sarili na tayong desisyon eh. Eh ang daming kabataan diyan na gumagamit ng mga ng gadget, social media, YouTube, TikTok, Facebook, 'di ba? Ah, so dapat po talaga tama lang po yung ginawa nila Dan Fernandez na pukusan po 'yan.
Mga different uh, content na nakikita natin. May, might it be uh, damaging sa <laughs> kanila?
Mm-hmm.
Hindi po natin alam pa sa ngayon, and that's the reason why we will be inviting doon po sa briefing lahat ng mga stakeholders.
Nako.
Oo, dito nga po sa gagawing hearing ng Tri-Committee, binanggit niyo po kanina, kasama po dyan ang Public Order, Public Information and Information and Communications Technology. Sa unang hearing na mangyayari po mamaya, ipinatawag niyo po yung mga social media platform at may ipinatawag din po kayo mga vloggers. Sino-sino po dadalo sa pagdinig mamaya?
So may may social media platform. Siyempre, ang mauuna po diyan, social media platforms, okay? Kasunod, yung mga vlogger na gumagamit ng uh, TikTok, YouTube, Facebook, 'di ba? Oo, kasi kung halimbawa lang mapatunayan na puro fake news yung nilalabas ng vlogger na to, o syempre may iba't ibang social media platforms na pinatawag, eh, posible na mabura yung mga channel ng mga to. Mabura yung mga Facebook page ng mga to. Mabura yung mga TikTok account ng mga to. Fake news kay. Hindi ka dapat mag gumamit niyan. Diba?
Yeah.
Uh, ang alam ko na, na, na nag-confirm, no, yung pong Byte, uh, ByteDance ng uh, TikTok, hindi ko alam din sa Google Philippines at saka sa Meta Philippines.
TikTok. Mm-hmm. Uh, Meta. Uh.
Uh, tapos, uh, ngayong umaga yon, briefing lang yon. Tapos, uh, pagdating ng alauna naman po, yung ating pong uh, Department of uh, Information and Communication Technology sa D I C T, si uh, Secretary Ivan, D O J, National Bureau of Investigation, uh, N T C din, inimbitahan din po natin, saka yung Cybercrime Investigation and Coordination Center, N T C.
Mm-mm.
Ayan, yun yung mga inimbitahan po natin para makita natin ano ba, saan ba tayo nagkukulang. Ako kasi nakikita ko parang nagkukulang tayo doon sa implementation ng panghuhuli sa mga ito. Kasi kung titingnan mo yung one oh one seventy-five, klaro naman doon yung uh, pati doon sa content-related offenses, nakalagay naman doon, hindi lamang siya broad, hindi lang siya malawak. Kaya tingin ko ilalawakan natin yun kasi nung ginawa ito ng twenty twelve, hindi pa uso itong mga content creator na, na ganito ka, ka, ka-wild, no? Walang regulation. Uh, I think uh, palagay ko yung, uh, for example, yung nag-splice ka uh, para uh, marating mo yung narrative mo and what, uh, ano, what push you, no, para gawin yun. So ito yung mga bagay na dapat natin consider dito sa ating uh, one oh one seventy-five. But considering also yung freedom of expression, so na, nasaan tayo sa boundary yun? So Ako, public order ang aking hawak. So, I have to check it out kung talagang nag-adhere yung mga ginagawang ito doon sa mandato ng ating committee. Most especially kapag tatamaan na yung mga future generation. Tayo, uh, kaya na natin, nakaka-relate na po tayo dyan eh. Kumbaga, uh, una, nasasaktan tayo, but eventually, nagiging wala na, matigas na yung puso mo, hindi mo na lang, hindi mo na pinapansin. But somehow, sometimes yung mga ganun, nagiging parang katotohanan na. So, ang aking pananaw, no, and I want to be clear on this, na talagang binabalanse ko po yung freedom of expression and libelous uh, content na, na meron naman po talagang uh, penalty naman dyan, yung mga bata. Because ano magiging epekto sa kanila nito, especially uh, vulnerable yung mga utak nila, hindi nila alam kung anong katotohanan at ano yung totoo.
Tama.
So we have to protect our generation and our public uh, in totality.
Oo, may mga balita rin po kasi ano na yung ilang mga vloggers eh allegedly funded daw po by Pogo. Kasama din po ba sa sasagutin dito po sa inyong pag yung ilang mga vloggers eh allegedly funded daw po by Pogo.
Oo, ulitin nat-, ulitin natin yan.
Kasama din po ba sa sasagutin dito po sa inyong pagdinig kung sino nga, kung may nagpopondo man dito sa mga vloggers po na binabanggit natin? At ulitin ko lang po ulit kung Dan yung tanong natin kanina kasi nga nagsimula ito during the Quadcom hearing, um, yung pong mga patutsada dito sa ilang miyembro ng Quadcom. Meron po ba tayong mga inimbitahan na vloggers na sa inyo pong pananaw ay sinisiraan po itong miyembro ng Quadcom?
Wait lang, wait lang. May ads lang, may ads lang ha. Wait lang. Tingnan natin kung ano yung magiging uh, sagot ni uh, uh, Congressman Dan uh, Fernandez.
Next week pa po yan, yung mga, mga, ano, mga resource person.
Next week, next week. Oh, ano daw?
Po itong miyembro ng Quadcom?
Next week pa po yan, yung mga, mga, ano, mga resource person, mga vloggers, tapos invite din tayo ng academe, invite din po tayo ng mga legitimate journalists at uh, meron po silang mga parameters, meron po silang mga, mga, mga asosasyon na sinusunod.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, uh, kasi parang ang mga legitimate uh, journalist, eh, bago sila maglabas, eh, siyempre,
Naku, makakapaghanda pa kayo, Bisdak, next week. Diba? Pero kasi wala na eh. Uh, mag-prepare ka na lang ng lawyer mo siguro, Bisdak. Oo, mga Bayaderos at saka si Aratilis at yung iba pa. Prepare na kayo. Ha? Kahit pa siguro maghanda kayo, alam nyo, lumabas na sa bunganga nyo yung paninira nyo eh. Diba? Nasobrahan kayo eh. Oo, nasobrahan kayo kaya kahit si-, kahit sabihin siguro nyo, burahin ko na lang tong video, wala pa rin yan. Wala, walang magagawa yan, Bisdak. Hmm? Pag nakita kita, Bisdak, bubunutin ko yung bigote mo ba? Oh, fake news ka eh. Ha? <laughs> O para pumugi ka naman pag binunot natin yung bigote mo. Diba? Oh, pero I'm sure, diyan pa lang sa tinatawag mong Quadcom, Bisdak. Pagpasok mo pa lang dyan, sigurado maglaglagan yung bulbul mo at yung mga bigote mo. Nang dahil sa nervyos, nang dahil sa takot, Bisdak. Next week na yon, Bisdak.
K O.
Eh, uh, maraming prosesong dinadaanan. Ang problem sa mga vloggers natin, sometimes wala nang ganito. And we need to find out uh, bakit. O yung nga, kung sinasabi mo na binabayaran. Kaya meron din nag-file eh. Uh, I think uh, House Bill number one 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 seven eight ata yun, something like that, na i-criminalize na po yung operation ng troll farms. Uh, and the, ayun nga, yung deliberate creation of
Lalo na yung bagong programa na pag-usapan nga ni Chris Ulim kagabi, nandun ako kagabi sa live niya. Yung bagong programa ng kitchen, ano ba yun? Walang Gutom Kitchen ba yun? Ni First Lady Liza Marcos. Ang sabi ni Bisdak, pagpag daw po yung pinapakain sa mga tao doon. Oh, doon pa lang kailangan mong patunayan yun. Diyan sa Quadcom, Bisdak, bak totoo, bakit mo nasabing pagpag ang uh, pinapakain sa bagong programa ni First Lady Liza Marcos? Meron ka bang ebidensya? Ah, doon pa lang kakamot na si Bisdak sa bigutin niya at saka sa itlog niya. Ah, doon pa lang magkalaglagan niya, magkalaglagan na kasi wala siyang maisagot eh. Pag nagsabi siyang oo, totoo po yun, o hahanapan ka ngayon ng ebidensya. Pag sinabi mong joke lang yun, napatay kang bata ka. Alam mo, Bisdak, kawawa yung anak mo, Bisdak. Oh, pag naku, uh, nakulong ka, oh, yung anak mo kakain ng pagpag. Yung asawa mo kakain ng tae. Ah, sorry, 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 tae tuloy. Sorry naman, pagpag din. Masarap naman yung pagpag. Oo. Kaya nga lang, yung mga lumalabas sa bunganga mo, babalik yan sa'yo. Babalik sa pamilya mo yan, Bisdak. Kawawa ka naman pag nakulong ka, bawal mag-live sa kulungan. Bisdak. Oo. Mongoloid ka eh. Kupal ka eh. Diba? O, galingan mo pa, damihan mo pa yung fake news na ilalabas mo. Oo, damihan mo pa, Bisdak. Ay, naku po. Diba? Oh, kawawa itong taong ito. Diba? Ang pinapakain sa pamilya, paninira. Kaya ang ending, kakain yung anak niya at asawa ng pagpag. Oh, diba? Si Bisdak po ang isa sa may papatawag dyan. Bukod sa Bayaderos. Ah, kaya nga palagi kong minimension dito eh.
kanilang dissemination of false information. And uh, malaman din po natin sa mga troll farms. Kasi ang hirap eh. Uh, pagdating sa mga politiko, uh, mababayaran para masira yung politiko. Tapos yung mga negosyo para masira, gagamitin din yung mga ganitong
At dapat din tingnan ng ating mga kongresista kung bakit sila bumabanat ng ganun. Kasi bayad po sila eh. Bayad, bayad, bayad. Ah.
Troll farms. So, ito siguro yung isa sa mga kulang doon sa one oh one seventy-five. But uh, again and again, we have to uh, consider yung po tinatawag po nating uh, tinatawag po nating freedom of uh, expression. Kasi nga sinasabi ng iba, hindi, sapat na yan, may libel na nga eh. Sa, sa buong mundo nga eh, dinidecriminalize na yung libel eh, which is true.
Mm-mm.
Uh, kasi freedom of expression yung ating pinaka uh, uh, utmost priority eh. But somehow, babalansin mo din talaga, paano naman yung mga bata, lalo higit kapag ang content ay talagang uh, alam mong mali na, uh, hindi mo ba i-regulate yung mga platform or hindi mo ba i-enhance yung uh, pagtugis ng mga agencies. Uh, ako, nakikita ko dyan, uh, tingin ko itong dalawang bagay na to, platform and at the same time, itong ating pong agencies, dapat ita- itaas po natin ang antas ng panghuhuli dito sa mga uh, cybercrime.
Oo, so sinasabi niyo po mas pananagutin ang social media platforms kung sakali man?
Meron ng silang penalty yung social corporate na nila, uh, penalty nila is already ten million.
Mm-mm.
So merong sinasabi dito na mga bills also na tinataas nila yung penalty. And yun ang, ang reason bakit natin sila imbitahin para malaman natin bakit hindi nasasawata itong mga ganito. But uh, yun na nga, uh, baka doon din sila tumutuntong eh, sa freedom of expression eh, which is being uh, mandated by uh, international community already. So <laughs> yun yung babalanse mo talaga. Kung hindi mo sila mamandato, aba, imandato po ang D O J, N B I, P N P, palakasin natin to. Meron din dito na nababasa ko parang creation of uh, strengthen itong ganitong klase ng mga abuses. So, ang daming bills kasi, kaya hindi ko pinababasa siguro. Dadalawa po pala yung nababasa ko, kaya uh, pasensya na po kayo.
Mukhang ah, napakalawak at napakahirap nitong ano no, itong inyong uh, adhikain dito, Cong Dan, kasi uh, una, yung ah, pa- paano kayo magsisimula dito sa inyong investigasyon, uh,
Opo.
Uy, ito si Ted Failon. Di ba sabi mo, Ted Failon, yung mga nasa gobyerno, yung mga lalong-lalo na yung mga nasa Congress, eh mga kawatan. Isingit mo kayang tanungin si Dan, Dan Fernandez patungkol dyan. Kasi grabe ka mga akusa eh. Ito si Ted Failon talaga. Oh.
Congressman? Ah, ah, kasi ang ang- ang lawak nito and then yung ang dami niyong inimbitahan, baka most likely hindi lahat na makapagsalita na naman yan.
Oo nga. <laughs> Ano to? Opo.
Paano po ito?
Di po, kaya nga ginawa ko po, uh, Manong Sen, uh, uh, ano po muna, yung po muna platforms ngayon.
Mm. Mm.
Wala pong iba daw platform
Oh. Platforms po muna ang iimbitahan. Kasunod, siguro niyan ay mga vloggers na.
lang.
Okay.
Tapos yung pang mga agencies lamang po mamayang hapon.
Mm. Okay.
So, para makita po natin mga inputs nila. Tapos, uh, kunin po natin yung sa susunod po, uh, yung naman mga academe and, and tapos yung mga vloggers and yung mga
Mm.
Hmm.
legitimate na mga
Okay.
Naku.
journalists as well. So, gawin po natin maayos yung pong talakayan para na ganun, hindi po sabay-sabay lahat.
Opo, opo. Mm.
Baka mga tama po kayo, kung sabay-sabay lahat yan, eh, hindi mo naman matatanong lahat.
Oo.
Kaya nga, nag-briefing muna kami doon sa ating pong mga ahensya ng gobyerno at ng private sector.
Mm. Okay. Opo. Opo, sige po. Ah, ah, Congressman, ah, yung pong ah, mga platforms na ito, YouTube, ah, Facebook, ano pa po? TikTok?
Ah, uh, opo, yung ang TikTok, ah, tama, ByteDance kasi nakita ko eh. Sabi TikTok daw to eh.
Mm.
Oh, kasi TikTok
Okay, opo.
Tapos yung Google Philippines po,
owned by ByteDance. Tama po, Cong Dan.
Opo, opo, opo. Ah, ano ho?
ayun, tama.
Ah,
YouTube! Bisdak, hi.
Ganito, Bisdak, tuturuan kita para hindi ka nervyusin. Pagpunta mo ng Kongreso, magdala kang pagpag, magbaon ka. Tapos, yun yung gawin mong ano, kakainin mo sa tanghalian. Lalo na pag nabulok ka dyan sa kulungan ng Kongreso, yun rin kakainin mo. Kasi mukha mo palang bulok na eh. Apektado na rin yung utak mo. Maghanda ka ng kupal ka.
Ano ba ang classification nila? Basically po, eh, itong mga platform na ito, ah, hin- di ba, an- ano, how do you classify them? Kayo ho mismo, meron na ba kayong kaisipan doon?
Well, kasi, um,
Dapat kasama ito si ano. Kasama ito si... Eh, sinakalimutan ko tuloy yung pangalan nito. Kasama ka dapat sa ipapatawag kasi bumabanat ka eh. Sina, pinaparinggan mo yung Kongreso na magnanakaw eh. Diba? Dapat kasama si Ted Failon. Oo, oh, patawag nyo nga rin yan para mas masaya.
of course, they're using yung ating pong uh, internet, ano?
Mm-hmm.
Uh, somehow sila po talaga nagko-control on how to uh, uh, to uh, censor, no? Yung mga uh, yung mga bagay na ilalabas po nila. Ang problem kasi dito, Ate, ano, eh, may monetization eh.
Mm-hmm.
Yun ang problem dito, nakakapag-ad sila. <laughs> And basically, hindi nila gusto mabawasan yung marketing nila.
Mm-hmm.
And ito namang mga nagbablog naman, meron din silang kinikita. So, paano mo naman pipigilin yun, yung curtailing their economic uh, freedom as well. So, ang dami ko tama, ang dami natin ko consider dito eh.
Mm.
Ako nakikita, ako kaya nga, ang, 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 ang sabi ko dito, talaga, pati nga yung ano eh, naalala ko, pero yung artificial intelligence, uh, uh, yung deepfakes, yung mga sinasabi po nila, uh, na, na yun din yung isa sa mga gusto nilang i-ano kasi may mga A I rin na ginagamit.
Opo, opo, opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, paano mo kokontrolin yun?
Mm.
Eh, mismo, yung mga platform na yun, sila nag-i-introduce po nun. So, mahirap to, uh, Kated, uh, but of course, we need to start somewhere.
Opo.
Uh, ako tingin ko, yun ang gawin po natin.
Opo, sige po. Pero doon sa aligasyon ng ilan, no, na ito ay buwelta lamang ng mga kongresista doon sa mapanuri, oh, at uh, kumbaga eh, mga hindi nagugustuhan ng kongresista ng mga komento ng ilang mga nasa social media tungkol sa inyong ginagawa mga pagdinig. Ito po ay ganti. Anong inyong reaksyon doon?
Ako hindi ako papayag doon, Kated, kasi lahat naman po tayo eh. Uh, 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 two-way po yan eh. Kung bumabatikos sila, bumabatikos din po naman kami.
Eh, eh, hindi ganti yun. Kumbaga, inaalam lang, no? Inaalam lang yung ano, yung, yung, uh, kum, kumbaga para malaman kung sino yung fake news sa mga D D S na yan. Diba? Oo, para magkaalaman kasi, alam mo, sabi nga ng, uh, kagaya nga ng sinabi ni Dan Fernandez, may mga kabataan po tayong maapektuhan nito. Mga minor, kasi napapanood yung kanilang mga fake news na content eh. So bilang isang congressman, mga kongresista, sila po ay aaksyon para map- mapigilan ang mga ka-fake newsan.
Hindi ganti yun. Siguro sa tingin ng mga D D S, gumaganti sila. Pero tingin lang nila yun. Diba? Kasi yung mga D D S, wala pong pakialam yan kung ang mga kabataan eh maimpluwensyahan ng mga fake news. Wala pong pakian. Mas gusto pa nga nila yun para marami silang kakampi eh. O tingnan mo ito si Gigil Kid, minor yun, di ba? Pero sinama nila sa rally nila para magsalita. Para gumawa ng kasinungalingan, ka-fake newsan. Di ba gumamit, gumamit po sila ng mga minor? Kaya nga sabi ko, wala pong pakialam yung mga yan kahit minor ang makarinig ng mga balitang fake news. Mas matutuwa pa nga yung mga D D S eh. Diba? Oo, kaya dapat tama lang yung ginawa ni uh, Congressman Dan Fernandez. No, nasuplakin itong mga to. Sila, tama naman, sila bumabatikos. Oh, ay walang pinagkaiba sa ginagawa nila uh, Congressman Dan Fernandez. Kaya nga lang, itong ginagawa nila Congressman Dan Fernandez, eh, kumbaga matino po. Diba? Walang halong fake news, matino. Hindi katulad ng mga vlogger-vloggeran sa kabila, eh, puro fake news. Diba?
Nagsasalita din kami against sa kanila, ganun din po sila.
Mm.
So I think uh, hindi, hindi po uh, ako sa akin, personally, ako mag-chair niyan, uh, hindi ko naman po papayagan yun.
Mm-hmm.
And that's the reason why sinasabi ko po nga po sa inyo, meron po tayong dapat mga gaps na dapat na napagtamain eh.
Mm-hmm.
Uh, mabigat po, tama kayo, talagang mabigat. <laughs> Talagang yung freedom of expression kasi talagang ultimate yun eh.
Opo.
Eh, merong libel eh. Eh, eh gusto, al- alam mo yung sa nakita ko pa dito, Ate, merong nag-file eh.
Mm.
Doon sa one oh one seventy-five, sinasabi nila that during the time ng fifteenth Congress, sa bicameral, naipasok yung libel. Supposedly, doon sa, sa, sa mother, mother bill, wala yung libel. Naipasok doon. So yun yung gusto kong intindihin eh. Kasi nga sabi ko, ha, parang, ano to ah, parang kailangan busisiin to kung totoo to. Ah. So yun ang i-check ko rin po. Kasi nga, they wanted to, to remove the uh, uh, cyber libel doon po sa one oh one seventy-five uh, dahil nga po doon sa freedom of uh, speech. But again, babalik po tayo doon sa committee ko na safeguarding the uh, public order. So, uh, yung guarantee na ating po mga mga kabataan na kailangan maganda rin yung nakikita nila mga content.
Mm. Opo, opo. Opo, opo. Sige. Okay, sir, uh, Congressman, hanggang February seven na lang ang inyo pong plenary session. Ang balik niyo po sa Hunyo na. Do you have uh, time to ano to handle these uh, committee hearings and uh, the corresponding ano approval of your proposed measures, Congressman?
Yun ang problem po, uh, Ted. Eh, sa totoo lang, pag nag-start na po yan sa March twenty-seven, no, medyo ma mahihinto na yan. Ako, especially sa akin po, dahil nga uh, tumatakbo din po ako.
Mm-hmm.
Probably itong po February, pwede pa po yan. Even uh, mag-break po tayo sa February three, we can still uh, held mga, mga hearings.
Mm-hmm.
And after which, kapag natapos na po yung election sa May, meron po tayong uh, pabalik po tayo sa Kongreso, meron po tayong mga two weeks.
Mm-hmm.
Pwede naman po natin uh, iyan yan, i-hearing as well. But of course, yun na nga, uh, tingin ko, ano na, tingin ko, uh, uh,
Yung mga D D S ngayon, nagdadasal yan. Sana po wag ako mapatawag. Hanggang seven, February seven, sana wag ako mapatawag. Si Bisdak nagdadasal yan ngayon habang lumalamon ng pagpag yan. Ah. Oh, abang sinutsupa na yung sarili niyang itlog. Ah. Nagdadasal yung animal na yan ngayon. Wag po sana ako mapatawag. Baka pag ako'y nawala, ang kakainin ng pamilya ko pagpag din. Pag ako'y nakulong, pagpag din kainin ng pamilya ko.
Yan, Bisdak. Bakit po si Bisdak yung palaging mami-mention dito? Wala bang iba dyan? Siyempre maraming iba. Pero si Bisdak, uh, ang nangunguna. <laughs>
Kung bibigyan ng atensyon, no, na ngayon, tapos, kasi Wednesday wala na rin po eh. Next week, three days na lang.
Mm-mm.
February, kung makakapag-hearing tayo ng dalawa, tatlo, siguro most likely kaya.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, dahil pagbabalik po natin after election, baka sakali, pwede pa.
Okay, sige po. Pero you have to have a counterpart measure in the Senate. Eh kung wala din po yun, uh, para kay itong inyong hearing na po ito, kung sakasakali po, will this be... Okay, go ahead, go ahead.
Exactly po yan.
Mm.
Yeah, ang nakikita ko naman po dyan, uh, uh, sir, uh, T J, uh, I think uh, na-start na po natin yung preliminary and siguro most likely yung mga susunod na mga congressman, uh, they will follow through with this, uh, with this, ano, with this uh, uh, TRICOM.
Mm. Mm. Mm.
At uh, nakikita ko naman po na, na sa susunod naman po, eh, sa July na po naman yan.
Mm.
So palagay ko naman po ay uh, within this year matatapos natin ito.
Mm-hmm. Opo. Sige po. So, uh, kami po'y aantabay ha, dito po sa hearing na ito at kung sakasakali man, eh, kami po'y muling iistorbo sa inyo para po makakuha ng impormasyon as you go along, ano, dito po sa inyong hearing na ito.
Opo.
Kumbaga, we would like to give it the presumption of regularity, no? <laughs> Itong inyong gagawin na hearing na ito at magbabantay po kami, Congressman.
Opo. <laughs> Opo.
Oo.
Tandaan niyo po, uh, Kate, hindi po, hindi po natin gagamitin itong uh, committee ito, uh, if ever na pa, para balikan po yung mga yung mga vloggers na tumitira po sa atin. Karapatan po nila yan. Eh, kami din, tinitira din namin sila sa, <laughs> sa mga, ano namin. Eh. Ba- balikan lang yan.
Mm-hmm.
Eh. Tapos, I think uh, the best uh, ano dyan, uh, answer sa ganyan eh, uh, isipin po na lang siguro natin yung mga future generation. Uh, ano magiging uh, uh, dating po sa kanilang mga ginagawa natin lahat. Salamat po, uh, Kate, uh, D J.
Opo. Opo. Sige po. Salamat.
So, ayun po yung video, ano. Oo. And then, uh, sabi ko nga, kayo dyan sa kabila, mga D D Dutais vloggers o garbage creators, maghanda na kayo, mag-prepare kayo, mag magpaluto kayo ng pagpag para may mabaon kayo. Si Bayaderos, Bisdak, si Aratiles, sino pa ba? At marami pang iba. Di ba? Papatawag kayo. Relax lang kayo, di ba? <laughs> Maghanda na kayo. Oh. Bago kayo umalis ng bahay, magplukplukan muna kayo ng misis nyo. Kasi baka hindi kayo makabalik agad. Kasi bakit? Eh makukulong kayo doon sa kongreso eh. Cited in contempt dahil fake news kayo. Ah. Plukplukan kayo habang kumakain kayo ng pagpag. Ah, diba? Social. So, ayan lang muna nga na mga pre, ha, yung ating video ngayon. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video. Pero syempre, meron po tayong Facebook page dito. Ayan, huwag kalimutang i-follow yung ating Facebook page. At syempre, ang ating TikTok mga pre. Ayan ha, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan ha, share this video mga pre. Oo. Ayan ha, syempre, bago po kayo mag, pag nakapag-subscribe po kayo, ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. And syempre mga pre, maraming maraming salamat po sa mga bago nating subscribers dyan. Okay? So hanggang dito na lang muna yung ating video. Kita-kits po tayo mamaya. Ingat po and bye-bye.